Magandang araw, mga ka-health cares, at welcome sa ating YouTube channel. At sa araw na ito, tayo ay magbibigay ng mahalagang tips para sa kalusugan ng ating mga mata. Alam natin kung gaano kahalaga ang mga mata sa ating pang-araw-araw na buhay, kaya't ito ay nararapat nating alagaan. Una, regular na EyeCheckup. Ito ay hindi lamang para sa mga taong may MataasNaGrado, kundi pati na rin sa mga may malinaw na paningin. Ang pagsusuri ng mata sa isang optometrist o ophthalmologist ay makakatulong sa pagsusuri at pagtukoy ng mga problema sa paningin na maaaring hindi natin namamalayan. Pangalawa, ang ating mga mata ay nagbe-benefit mula sa tamang pagkain. Ito ay dahil ang ilang nutrients tulad ng bitamina A, C, E, at zinc ay makakatulong sa pag-alaga ng mga mata. Ang mga pagkain tulad ng carrots, spinach, itlog, at mga isda ay mayaman sa mga nutrients na ito. Pangatlo, iwasan ang sobrang paggamit ng gadgets. Sa mundo ngayon, hindi maiiwasan ang paggamit ng mga gadgets tulad ng mga smartphones at computers. Ngunit ang sobrang paggamit nito ay maaaring magdulot ng eye strain at pagkasira ng mata. Huwag kalimutan magkaroon ng mga breaks mula sa screen upang mapahinga ang mata. Pang-apat, proteksyon sa araw. Huwag kalimutan na proteksyonan ang mga mata mula sa matinding araw. Ito ay dahil ang UV rays ng araw ay maaaring makasama sa mata. Magsuot ng sunglasses na may UV protection upang mapanatili ang kalusugan ng inyong mga mata. Panglima, magkaroon ng malinis na paligid. Ang malinis na paligid ay nagbibigay daan sa malinis na hangin na hindi nakakasama sa mata. Ito ay makakatulong na iwasan ang mga irritations at infections sa mata. Pang-anim, magkaroon ng sapat na tulog. Hindi lang ang ating katawan ang kailangan ng sapat na pahinga, pati na rin ang ating mga mata. Kapag tayo ay hindi nakakakuha ng sapat na tulog, ang mata ay maaring maging dry at mas makasama sa pag-aalaga ng ating paningin. Pang-pito, pahinga ng mata. Iwasan ang matagal na pagbabad sa screen ng computer o gadget. Gawin ang 20-20-20 rule, bawat 20 minuto, itabi ang iyong mata ng 20 segundo sa malayo na bagay na nasa halos 20 talampakan ang layo. Ito ay makakatulong sa pagpapahinga ng mata mula sa mataas na tensyon.
Pangwalo, pag-iwas sa pagkamot ng mata. Huwag kamutin ang mga mata. Ito ay maaaring magdulot ng impeksyon at masamang epekto sa mata. Pangsyam, TamangIlaw. Siguruhing may sapat na ilaw habang nagbabasa o gumagamit ng computer upang maiwasan ang pagod ng mata. Pangsampu, eksersisyo para sa mata. Maaari ring gawin ng mga simpleng mata ang exercises tulad ng pag-ikot ng mata sa mga pahina ng oras. Ito ay nagbibigay ng masusing pagsasanay sa mga mata. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga update natin. Kung may mga katanungan o mga topics na nais nyong pag-usapan, huwag kalimutan mag-iwan ng mga comments sa baba. Maraming salamat ulit, at ingat po tayong lahat.